May nagkahiwalayan, mga balik lingkod bayan, ilang baguhan, pero karamihan batikan na sa politika. Yan ang mga sasabak sa lokal na eleksyon sa Mayo. Gaya na lang nina Manila Mayor Honey Lacuna at dating boss nito na Isko Moreno na magtutuos sa Maynila. Vice Mayor ni Moreno si Lacuna bilang alkalde mula twenty nineteen hanggang twenty twenty-two. Susubukan din ni Tutok to Win Party List Representative Sam Verzosa na masungkit ang pwesto. Una nang sinabi ng isang political analyst na make or break ang halalan para kay Moreno na natalo sa pagkapangulo noong twenty twenty-two.
If he is not able to uh, return as mayor, then that's something to be said about his political career. No? Yung future niya as a politician may already be uh, in danger.
Mahigpit din ang labanan sa Caloocan City. Hahamunin ni dating Senador Sonny Trillanes na tapusin ang dekadang paghahari ng mga malapitan. Sa Makati, magkapamilya ang mag-aagawan sa iisang pwesto. Makakalaban ni Senador Nancy Binay ang asawa ng kapatid niyang si Abby, si Makati Representative Luis Campos. Lokal din ang punteriya ng isa pang graduating senator na si Koko Pimentel. Kakalabanin ng mambabatas si Marikina Mayor Marcy Teodoro sa unang distrito ng syudad. Sa mga rehiyon, balik lokal ang dating dalawang pinakamataas na opisyal ng gobyerno. Tatakbo bilang Naga City Mayor si dating Vice President Leni Robredo. Tuloy din ang kandidatura ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pagkaalkalde sa Davao City sa kabila ng pagkakakulong sa International Criminal Court sa the Netherlands dahil sa mga patayang may kinalaman sa drug war. Ang katunggali ng dating Pangulo, ang dating miyembro ng kanyang gabinete na si Karlo Nograles. Magkalaban din ang kanilang kapamilya na sina Davao Representative Paolo Duterte at P B A Party List Representative Migs Nograles sa unang distrito ng syudad. Mahigpit din ang mayoral race sa Cebu City sa sagupaan nina Mike Rama at acting mayor na si Raymond Garcia, pamangkin ng gobernador na si Gwen. Ilang artista naman ang pinasok na ang politika. Ang T V host na si Luis Manzano hahamunin ang veteranong si Hermilando Mandanas sa pagka-vice-gobernador ng Batangas. Running mate siya ng kanyang ina na si Vilma Santos na balik eleksyon sa pagkagobernador. Ang aktor namang si Marco Gumabao lalabanan si incumbent Camarines Sur fourth District Representative Arnie Fuentabella. Ayon sa mga eksperto sa politika, mahalaga na bumoto ng wasto sa lokal na halalan dahil ang mga nangyayari sa komunidad, malaki anila ang epekto sa pangkalahatang hamon ng bansa. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.